Tony.
Eh.
Nagba-vlog din ako. Ito yung kasama ko.
Hi.
Anong pangalan mo? Ano sa imong pangalan, Day?
My name is Susan. My nickname is Susie. And my YTC is Susie V. Asking Binimbag.
Dami naman, parang ako.
Ang haba nga eh. Ang haba.
Ang haba nga eh.
Ewan ko, mag-iisip pa ako para maiksi.
Oh, iksian ko nga yung akin din eh.
Susie V. Asking Vlog na lang. Susie V. Asking.
Umalis na siya.
Umalis na yung in-interview namin.
What a vlogger! What a vlogger! This is my friend, Jana. She's my neighbor here.
Περίμενε.
You have vlog? You have YouTube? YouTube channel?
Ayan, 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 mag-interview siya.
Yeah.
Yung kasama ko mag-interview.
I have YouTube.
So,
ਨਹੀਂ ਲੱਗੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਕਿ
Kailangan mo naman ano. Wala, akalay mo sila.
paano? Ha?
ਜਦੋਂ ਦੀਆਂ ਆਈਆਂ ਉਦੋਂ ਦੀਆਂ ਤਾਂ ਇਹ ਲੱਗੀਆਂ ਵੀ ਨਹੀਂ।
Bumalik na si sir?
ਇਹ ਤਾਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਸਹੇਲੀਆਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ।
Ito guys, nag-aantay kami ngayon. Kasi may baby dumaan. Oh, baby. Cute baby. Ito yung vlog namin.
ਤੁਸੀਂ ਵਰਕ ਤੇ ਕਿ ਸਟੂਡੈਂਟ ਹੋ? ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਹੋ ਗਿਆ?
Ayan, ang daming tao guys. So, gagal.
Ito guys, meron po siyang isang ano dito, yung isang Indiana. I-interviewin po natin.
Oh, ba't ganun?
Interviewin po natin. Papahabain ko to guys. Eh, aanuin ko to, Day.
Oh,
Kasi isi-set ko sa burner to.
oh.
Pang Sunday doon sa ano namin.